Hoy, magandang hapon, umaga, gabi, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Ricky Rivera po.
Roy Cabonegro po.
Okay, ang topic ko natin ngayon, may mga nagtatanong eh.
Hmm.
Kasi si Executive Secretary Lucas Bersamin, ang sinabi niya, hindi na tayo babalik sa International Criminal Court.
Mhm. Okay.
Di ba? Sabi niya ganon.
Bago yan. Mm.
Samantalang nung nakaraan natin, sinabi natin doon sa agenda at Club Filipino, o nanghandang-handa na, etc., etc., sinabi ni Atty.
Mm. Na panghandang-handa na. Mm. Baka nga nandyan na.
Conti.
Ah.
At baka totoo naman na nandyan na. Ngayon, ang tanong, ano bang epekto nitong sinabi ni Atty.
Mm.
Lucas Bersamin?
Mm.
Mahuhuli pa kaya itong mga sinasabi nila na si Duterte at apat pa?
Okay.
At may mga hula-hula ho, di ba? Ang dami sinasabi. Di, baka yung Quadcom na yan, kaya yung ginagawa para yung mga findings nito, ito yung gamitin para sa ICC.
Okay.
Oo.
Inihahanda yung mga pruweba.
Inihahanda. Ang sagot ko, hindi ho pwede kasi may separate na probe ang ICC.
Mhm.
Sila lang ho nakakaalam niyan.
Hindi ho dugtong ang probe ng sa Kongreso at yung ICC.
Oo. Okay. Ngayon, ano ngayon ang use nitong Quadcom?
Independent yung sa ICC. Yan ang magandang tanong.
Okay. Ito po, sang-ayon sa isang, wag na natin sabihin bubuwit kasi magagalit sa akin yung
Mm. Hindi siya bubuwit.
kaibigan ko si Deo eh.
Siya ay loro.
Oh, loro.
<laughs> Loro.
O, pwede, oh.
Gawa siyang loro.
Oh. Ayon sa ating mapapagkatiwalaang loro, quick, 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 quick.
Loro. <laughs> Oh, yan.
<laughs>
Loro ka na, ha?
Ang layon po ng Quadcom ay mag-gather ng ebidensya doon sa mga arkitekto ng EJK at arkitekto ng POGO para dito sa Pilipinas masampahan ng kaso.
Ay. Mm. Mm-hmm. Tama. Kasi yan naman din po ang function talaga ng investigative powers ng Kongreso.
Oo.
Either in aid of legislation or in aid of legislation at the same time, pwedeng gamitin sa mga korte.
At sigurado po, mauuwi ito sa kasuhan.
Probable cause, no? That's right. That's right.
Pero yung hulihan ng ICC, hindi ko natin malaman ba't parang nag-change yung direksyon.
Mm. Mm-hmm. So, nagbubukas ng isang alternative.
Kasi dati, di ba, parang umaayon na kami, sabi ng Marcos administration, di ba?
Mm. Mm. That's right. That's right. Oo.
Pero ngayon, parang, oh, teka muna, Kung mag-ooperate ng ICC, hindi natin alam kasi hindi nga tayo babalik.
That's right, that's right.
So parang napupunta sa quandary yung ano, nag-aalangan.
Pero mukhang tamang-tama yung coincidence, ano? Pagkatapos mag-file sa mayoralty, di ba, kinover din natin noon. Natin to, sabi natin na malamang hindi ito mag-file sa Senado.
Oo.
Mukhang magpa-file sa mayor. At ang dahilan niyan is baka nga may usapan.
Oo.
Baka may usapan na pag ikaw ay tumakbo sa Senado, yari ka.
Mm. Oo nga, no?
Itutuloy yung ICC.
Oo.
Pero kung piliin mo, oh yun.
Eh, hindi tumakbo.
Anong ibig sabihin nun? Kasi binilabas na rin natin yan dito noon eh.
Oo, hindi na naman.
Na yung maaring kadahilanan kung bakit ang pagtakbo niya sa Senado ay magti-trigger ng ICC. Eh hindi na nga po nangyari. Siya ay nag-file na sa mayor.
Baka ito na yung compromise.
Baka ito na nga.
No?
Mahirap isipin na hindi kasi sumusunod siya doon sa sequence na pinag-uusapan natin nung huli.
Ah.
Hindi nga kaya na ito na yung kompromiso.
Oh, yan po yung tanong namin sa Malacanang. Meron ho bang kompromiso?
Kompromiso in the first place. At hindi ba dapat alam ito ng publiko? Hindi ba dapat involved ang publiko sa desisyon na ito?
Tama.
Pwede bang desisyonan lang yan ng nasa Malacanang? Ano ba ang mas okay?
Oh, ang isa pang ano doon, eh, paano ngayon sila Trillanes?
ICC o yung mga korte natin? That's right. Oo, paano yon?
Oh, nagsipag-sipag doon sa ICC tapos precisely, di ba?
Anong magiging aksyon nun? That's right, that's right.
Although makakasuhan. Okay na yun kasi makakasuhan din, di ba?
Tama naman.
Okay na yan eh.
Palakpakan. May kaso.
Oo. Eh, ang kaso mo, ano naman mangyayari doon sa ICC?
Ano ba mabuti kung sa ICC talaga ito?
Yun nga yung ano eh.
Mas okay ba sa ating national interest na sa mga korte natin?
O yun, subscribe and like mo, mag-comment to kayo.
Di ba?
Ah, ang tanong, ano yung tanong mo kanina?
Oo.
Maganda yung tanong mo.
Ang tanong ay ito bang kuan, yung mas maganda bang option? Ang ito ay ilagay sa korte natin kaysa sa ICC.
O yung Quadcom findings ha, yung Quadcom findings,
O, yung Quadcom findings kasi. Oo.
magre-resulta into a filing of criminal cases against Duterte, etc.
Sa ating korte.
or ICC.
Ano ba dito ang mas nasa interes ng ating bansa pagdating sa issue na ito?
Oo. Oo, mag-subscribe and like po kayo at mag-comment po doon under. Magandang umaga po sa inyong lahat.